Hello guys! Magluluto po ako ng ginataang munggo. Ayan, meron po tayong gata, magic sarap, kamatis. At ayan na nga, pinaiyak na naman ako ng sibuyas na ito. Ang sakit sa mata. Mayroon po tayong bawang, mayroon po tayong pork cubes, at mayroon po tayong dried shrimp. Ayan, masarap po yan. Malasa po yan pag inilagay natin. At mayroon tayong tofu. At mayroon din tayong gulay. Dahil wala tayong malunggay, ito na ang ating ilalagay. Spinach guys, yan po ang ating gulay. Ayan, nagpainit ako ng kaserola at nilagyan ko na siya ng mantika. Igigisa po natin ang aking mga ginayat na may tayong kamatis, bawang at sibuyas. Ayan, una natin gigisahin ay ang bawang. Ayan, gisa-gisa, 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 at gisa-gisa. Inilagay na natin ang sibuyas. Ayan. Sibuyas na. Ayan, ayan. Ayan, isunod naman natin ang kamatis. Ayan, halo, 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 halo. Ayan. Ang ginawa ko po dito ay iginisa ko na rin yung munggo. Pero huhugasan nyo po yung munggo bago nyo ilagay. Ayan. Yung iba ay binababad po nila sa gabi. Pero huwag nyo patatagalin dahil iyan ay magiging togi. Ayan. Nilagyan ko na nga siya ng mainit na tubig para sa, sa ating sabaw. Ayan. Takpan na natin yan at hayaang kumulo. Ayan. After fifteen minutes, ayan na po siya. Ayan na po. Dadagdagan ko na naman po siya ng tubig. At tatakpan po natin ulit. After fifteen minutes, ayan na nga siya. O, diba? Ah, medyo luto na ang ating munggo. At ilalagay na po natin ang ating gata. Yan. Tatakpan po natin siya. Pakuluin lang po natin siya. At kumulo na nga. At ilagay na natin ang pork cubes. Ayan na siya. Lalagay na natin ang dried shrimp. At isunod na natin ang tofu.
Ayan. Madali na to, may lakad. Halo-halo, halo-halo konti. Ayan. Tapos, timplahan na natin siya ng asin, ng paminta, at ng magic. Magic sa sarap. Ayan na nga. Timplado na. At takpan uli natin. Ayan. After a minute, ayan, ilalagay na natin yung gulay. Unahin natin yung tangkay kasi medyo matigas. Ayan. Takpan natin uli ng one minute. Ayan. After one minute, ayan na nga siya. Ilalagay na natin yung dahon. Dahil madaling maluto, i-turn off na natin yung ating kalan. Hayaan na lang natin siya at atin ay tatakpan. Ayan na nga. Ayan na po ang resulta ng aking niluto. Oh, lala. Ayan na nga, tapos na akong magluto. Inilagay ko na siya sa yahong. Grabe, nakakatakam. Kita nyo naman guys yung gulay. Napakasarap. May tofu pa. At may dried shrimp. May gata. Ayan. Medyo dinamihan ko ng sabaw kasi paborito ko talaga yung sabaw. Ayan na. It's time to eat my lunch. <laughs> Ayan, lunch ko po yan guys. Lunch. Ang sarap-sarap. Ayan, kakain na tayo guys. Nandito pala si Amo. Pinatikim ko sa kanya ang niluto ko. Ang sabi niya sa akin, taste like congee. <laughs> Yung munggo naging congee. Ang sarap daw. Ayan, sabi ko kamo. Ayan, baka ito na yung huling luto ko sa'yo, kaya kumain ka na. <laughs> Tawang-tawa siya. Ayan, namiss niya yung luto ko, kaya pinatikim ko sa kanya.
Oh my God!
At ayan na nga, tapos na. All the way down. Linis na linis ang plato. Bye-bye guys!